Mga bata, meron ba kayong kahilingan? Kung may espesyal na regalo ang Diyos para sa inyo, ano ang pipiliin niyo? Bagong laruan? Maraming pera o karunungan? Sa kwento natin ngayon ay aalamin natin ang natatanging kahilingan ng isang bata sa Biblia. Gusto niyo na ba siyang makilala? At ano ang kahilingan niya sa Diyos? Kapayapaan mga bata, isang mapagpalang araw sa inyo. Ang pamagat ng ating kwento sa araw na ito ay Ang Batang si Solomon, na mababasa sa
Unang Kronika, chapter twenty-two, verse five to thirteen, chapter twenty-nine, verse twenty-two to twenty-five, kasama ang Ikalawang Kronika, chapter one, verse six to thirteen.
May isang batang lalaki na nagngangalang Solomon. Siya ay anak ni Haring David. Bata pa siya noon at wala pang gaanong kaalaman at karanasan. Sabi nga ni Haring David, si Solomon na aking anak ay bata pa at walang karanasan. Ngunit siya ang pinili ng Diyos upang maging hari at gumawa ng kanyang templo. Isang araw, kinausap ni David si Solomon. Alam niya na malapit na siyang pumanaw, kaya ibinigay niya ang mahalagang bilin sa kanyang anak. Anak, sabi ni David, maging matatag ka at magpakatapang. Sundin mo ang lahat ng utos ng Diyos. Huwag kang matakot o panghinaan ng loob dahil sasamahan ka ng Panginoon sa lahat ng iyong gagawin. Si Solomon ay nakinig ng mabuti. Alam niya na hindi basta-basta ang tungkulin na ibinigay sa kanya. Siya ay magiging hari ng Israel. Nang dumating ang araw ng kanyang koronasyon, pinili at pinahiran siya ng langis upang maging hari. Ang buong Israel ay nagalak at sumuporta sa kanya. Pero kahit hari na siya, alam ni Solomon na bata pa siya at kulang sa karanasan at kaalaman. Kaya isang gabi, kinausap siya ng Diyos. Sinabi ng Diyos, humingi ka ng anumang nais mo at ibibigay ko sa iyo. Kung ikaw kaya ang tinanong ng Diyos, ano kaya ang hihingin mo sa Kanya? Bagong laruan, kayamanan o maraming pera, o mahabang buhay? Pero hindi iyon ang hiningi ni Solomon. Humingi siya ng karunungan at kaalaman para maging mabuting hari at para tama niyang mapangunahan ang bayan ng Diyos. Nagustuhan ng Diyos ang kanyang sagot, kaya sinabi niya, dahil hindi mo hiniling ang kayamanan o katanyagan, kundi karunungan para mamuno, ibibigay ko sa iyo ang karunungan. At higit pa roon, bibigyan din kita ng kayamanan at karangalan na walang kapantay.
Mula noon, si Solomon ay nakilala bilang pinakamatalinong hari na nagkaroon sa Israel. Ang kanyang pagiging kabataan ay hindi naging hadlang dahil siya ay nakinig sa payo ng kanyang ama at humingi ng tulong sa Diyos.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Mula sa ating kwento, ano-ano nga ba ang mga aral na dapat nating matutunan?
Una, ugaliing makinig sa magulang. Gaya ng pakikinig ni Solomon kay Haring David na kanyang ama. Halimbawa, kapag sinabi ni nanay o tatay na magligpit pagkatapos maglaro, sundin agad o kaya naman kapag may sinasabi sa atin ng ating mga magulang, makinig tayong mabuti at maging magalang. Ikalawa, humingi ng tulong sa Diyos. Kahit bata pa, pwede tayong mag-pray o manalangin at humingi ng karunungan. Halimbawa, bago kumuha ng exam o bago magsalita sa harap ng klase, manalangin kahit maigsi, basta mula sa puso. Ikatlo, maging mapagkumbaba. Imbes na kayamanan, mas pinili ni Solomon ang karunungan para makatulong sa iba. Halimbawa, kapag may honor ka o kaya naman nakakuha ng mataas na grado, sabihin, "Salamat sa Diyos at tinulungan niya ako." At huwag magyabang sa mga kaklase. Manatiling mapagkumbaba at mabuting bata.
Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng isang pagsasanay o activity.
Ang ating unang activity ay Wisdom Crown. Ang mga kagamitan na, na ating gagamitin ay bond paper o kartulina, crayons o markers, tape o stapler, at scissors. Paalala lamang, laging gabayan ng guro o magulang sa paggawa ng mga bata. Ito-ito naman ang mga hakbang sa paggawa ng paper crown. Una, gupitin ang bond paper o kartulina na hugis korona at kasya paikot sa ulo ng bata. Isulat sa harap ng korona, "Wisdom begins with God." Pagkatapos nito ay tanungin ng mga bata, paano ka magpapakita ng banal na pagkatakot sa Diyos? Ang mga halimbawang sagot nito ay pananalangin, pagsunod sa magulang, at paggawa ng mabuti. Pagkatapos naman nito ay isulat o, o iguhit nila sa kanilang crown ang sagot. Maaari itong kulayan at pwede ring lagyan ng dekorasyon. Pagkatapos ay kanila itong isusuot at magpapapicture. Ang ating ikalawang activity ay may pamagat na Draw and Tell, The Wise Choice. Ang mga kagamitan na ating gagamitin ay bond paper at crayola o lapis. Kung si Solomon ay humiling ng karunungan sa Diyos at hindi pera o kasikatan, ikaw naman, ano ang hihilingin mo? Ang mga hakbang sa ating activity ay una, i-drawing o iguhit ng bawat bata ang kanilang sagot. Halimbawa nito, Medal na sumisimbolo sa katalinuhan, o kaya naman mga gulay at prutas na sumisimbolo naman sa kalusugan, at marami pang iba. Hayaan natin na ang mga batang pamana ang gumuhit ng kanilang kahilingan sa Diyos. Pagkatapos mag-drawing, pumili ng ilang mga pamana na magbabahagi ng kanilang ginawa at ikwento kung bakit iyon ang kanilang hiniling. Tatapusin natin ito sa isang panalangin na nagsasabing, Panginoon, bigyan mo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon tulad ni Solomon.
Tapos na ba kayo mga bata? Ang gagaling at ang ganda naman ng inyong mga gawa. Ngayon naman, narito ang ating memory verse na mababasa natin sa Proverbs chapter nine verse ten, New International Version.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
At dito nagtatapos ang ating kwento mga bata. Ugaliin nating makinig sa ating mga magulang at maging masunuring anak. Hanggang sa susunod nating kwento mga bata, paalam, Mispa!